Mao na na siya.
Yun, oh.
Kasi gusto
Parang nangangamoy na Riyadh ah. Mm.
Yeah.
Time check. four forty-one A M.
Uh, with another
Madaling araw. Yun, no? Basta gala talaga, maagang maaga. Pero pag trabaho, late pa.
Laptop yun lang.
<laughs> You know? Diyon ka. Diyon na kami pupunta dyan sa ibabaw na yan.
Yeah, bye.
Okay? Pagkahanindot.
Dito, tanawa oh. Nindot kayo.
Grabe no, yung rock form ba?
Formation ba?
Oh? Grabe. Grabe yung rock formation. Yun.
Diri oh.
Hindi oh.
Oh, grabe rock formation, no?
Like this, you cannot go.
Yun, no? Tatawid kami dyan mamaya.
Mao na na ako gingon no, gibungkag nilang bukid para makaagi ta.
Yun. No?
Yeah.
Grabe, no?
Gibungkag nila oh, tanawa. Gibuhat ng kasada.
Bungkag.
Grabe. Ginawang
Daan.
wow, wow.
Iyo.
Biniak yung mountain.
Bundok. Bundok. Hinati sa gitna.
Ah, grabe, no? Ganda yung mga engineer na kinuha nila dito. Mga engineer ba?
Grabe, engineer.
Grabe.
Napagid na isang lugar na grabe subida jud kay anak jud kay ba. Papasok pa lang ng red, subida na.
Bida na.
Ah.
Unahan konti.
Sus.
Wala pa ni napa isa ni subida.
Napay sa pa isa pa na taas ka ito.
Palit. Grabe, no?
Ah, abrihan kay madupa-dupa na ta.
Kaya pwede na lupa-lupa niya oh.
Grabe, oh.
You know. Pwede na lupa niya oh.
Na.
Ba, jampak bitaw. Lupa tayo nampak.
Simulupad ng
Superman ba?
grabe. Grabe.
Grabe.
Lapad bigay dala na yun, no?
Three lanes lang eh.
Six lanes tanan.
Boss, sabi mga has diri no.
Pero pero kung maabtan lagi traffic, so traffic mo kaya diri.
Buang.
Traffic pa kayo.
Oo.
Grabe na ko, ano? Rock formation mo, no?
Ayaw
Gihati
Gituyo dyan.
pangarapa kay ako ni drive ani last time sakit ang ulo.
gyud ba? Naabtan jud mig traffic diri ba one time.
Ah, grabe, oh.
Hati gyud ba no?
Yati dyan. Gituyo dyan ba? Ito na, gibutangan na na sa net. Para walay debris ng kuno. Kana, bato dyan na, no, di ba?
Bato man nagikabkab mao nang wala na net.
Oh, pero gibutangan na nila ko, ano? Cement.
Explosives na, explosive na una na.
Oh,
Pabuto ba gipabuto. Yang kuan gi carving na carving.
Hmm. Grabe engineer dire, mga equipment ba no?
Grabe. Okay kayo.
Tapos tulay-tulay na yun.
Ah, train na, train.
Oh, ay sa train yan?
Train.
Train.
Train yan. Train.
Uy.
Yun no.
You know.
Ano yan? Studios.
Nindot niya magpalipat to.
Ha?
Grabe. So yun muna guys.
Nindot niya magpalipat.
Next time ulit.
Traffic island?
Ha?
Di ko gana.
Okay mga amigo, mga amiga. Murag mao na dyan yung entrance sa Edge of the World na sinasabi nila.
Buang to.
Age.
Oh, mao man tong giagihan sa lagi, di ba?
Oh.
Ano ato yung ingon nato nga kalalom.
Hmm.
Okay,
Ano siya?
Ah, na, nawala na, okay na.
Okay na.
Okay na.
Ah.
Layo ay twenty-one kilometers.
Grabe.
Pila?
Ito yung nilakbay ni
Moises.
Dagat ba ni dati?
Moises.
Doon sa tabok yun. Ah, ah, la, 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 la.
Lah, tagtad. Okay kayo.
Dapat ay nag-deplete na ni.
Nagdi.
Hindi ko maka makalibang ani sa
<laughs> Tak tak.
Okay lang, wa may tao rin.
Tak tak na no.
Okay ra, wa may tao.
Eh, Ano jud diri oh.
Grabe. Oh.
Ko na.
Subayon na lagi ng kuan lagi oh.
Ah.
Oh, ngotong dala na oh.
Subayan na to.
Oh.
Ang ako lang bang nagpara-prod-prod ta na day gwapong dalan dito ba.
Gani, Marisig yun.
Dahil mo mo tigiuna gikuan sa kuan.
Google ko siya. Ah, ara. Oh, na ni ron.
Mupagpugid ang Ford ani ba?
Tak-tak kita ng ugaw ani.
Oh, rapro mga ilaga niyo.
Okay.
Rapro nila dia.
So,
Kuyog mga ni sila na.
see you soon na lang sa entrance ha.
Ay, tama jud ito gihunong. Agay, ay ay. Gihunungan nato ganiya.
Two minutes.
Yaris.
Kapod yun ka.
Ha?
Maksud ng Yaris.
Ay, ito na mga amigo amiga.
Baka nailain agihan lim?
Nakarating na rin sa paroroonan.
Ay, sana all.
Kutsi man gani na oh.
Oh, kutsi gani.
Ay ingon ko na ay Ah, motor oh.
Ay, tukson mo lagi na oh.
Tukson buing.
Tukson man na.
Tukson mo lagi na.
Nangay motor.
S U V kita mo ba na?
Nagani motor oh.
Ah.
Ayos. Ay.
S U V kita mo pwede na.
Dire na gyud tataman.
Pang downhill man na ng motor.
Diyo, pwede na diyo.
Mangita tag ma parkingan.
Tukson man lagi na oh.
Lim. Okay butang sa imong ano.
You know? Ay, salamat
Isa ni te. Lamias
Sa imong
Lord.
motor magpo-photoshoot dito eh.
bag, mahadlok ko mas mahug ba?
Di, Drio, pwede na ta, Drio. Di ta para nato ni mga kuan. Mga amigo na to. Ay gampang man eh.
Okay, awa.
Oh, dire wala na gyud dire kay kita man ka nga cars na to.
Dito ta ulit. Dito ta magpatapat sa pulis oh.
Di, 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 pwede dito. Sita ko na riyan.
Hindi lang.
Asa man ta mo park?
Di mo baktas na kita.
Tapad, tapare lang siguro ni.
Asa man ta mo park?
Kani ta para na to.
Oh, you know. Salamat, Dangerous Age.
Thank you, Lord. Mao na nito, mabaktas na ta dito. two to three kilometers door ang mga tao.
Oh, baktas.
Mao na to.
You know. So, sugo na tag baktas ni guys.
Dire ta mo park o dito ta banda? Sakto na ni. Dili siguro eh.
Kay murag mao na jud ni.
Sakto na.
Ha? Di pa video-video na dai.
Oops. Oh.
Ay, thank you Lord.
Okay, naog na.
Ay ka.
Naog na.
Pagdala mo tubig no.
Tubig.
Ang tubig, dalaan niyo no.
Okay, baso.
Asa tong tubig?
Adre. Yon. Baso. Baso, Mel.
Hmm.
Di na ko magsapatos eh.
Ah?
Di na ko magsapatos.
May tubig na ba dyan no?
Yun oh, nakarating din.
Tawag nga ng pulis.
Okay, ang init. Yun no, dun pa yung lakarin. Yun. Grabe. Na. Grabe. Oh. Grabe na dalan eh. Murag. Hinahinay jud tani kay ulo jud maligid oh. Kita ra ba sa video.
Ano na video-video ka?
Ani. Oh.
Na, lintik na, hindi ko kaagi.
Na, agi na to eh.
Agi.
<laughs>
Balik ko diri ba?
Eh, Will.
Salwa, salwa.
Bigo, Muliki di sa tama. Di kita di kita pasakyan ni sa ano Topson.
No.
Doon na mag-vlog. Pangit yung view dire. Dito ba?
Oh. Pero ang entrance lang ba? Ang entrance. Grabe.
Bakit niyo kayo?
<laughs> Na, lag pa ah. <laughs> Lag pa.
Pero na nagkakali ko lakaw.
Of course.
<laughs> Ah, easier kay sa bata oh.
Usa mo tayo baba, baba ka tayo?
Baba, baba.
Dire, may lusot eh.
Nagmotor guys siya oh. You know.
seven thirty ka ba?
Ha?
seven thirty.
seven thirty? Sakto kayo.
O, may Amerikano no?
Apa mo, apa mo?
Papa.
Mura sa nagputok.
Na.
Ako yawa diri oh.
Oh, kuyawan na. Nakaano pa siya, oh.
Dapat usay tawag ito yung motor A T V ba yun?
Downhill.
Yes guys!
Pit.
How are you?
Vlog na si Dobo.
Ito ng uh, Edge of the World. Downhill. With my gang gang.
<laughs>
Ging ging.
Hoy!
Ngabot na Dimitri bay.
Abot na rin guys. Downhill.
Kaya tayo kaya?
Hmm.
Na mabidyoan sa atin na naka na.
Lang lang.
Mo, aray ko sa ito kasi.
Ano?
Pero ako ligi kaya. No, taas kayo.
Hanga kayo? Hasta yung hanga ka ba?
Hangak man sis.
Problema ba? Kaihiyo na kayo ko ba?
Ha?
Basta wag kita kasalipdan diri ba?
Mabuti.
Wala ba director guide? Mo hila sa kuha?
Uy, uy, tour tour guide ni. Hmm.
Yes.
Grabe oh.
Ano kami sa mo ang Edge of the World.
Ah, nindot dito rin oh.
Ah, bibi.
Tama all abot dito dito.
Mm-mm. Ikaw dili?
Teka, mo.
Ay, hiking sa ba?
Yeah,
Dire ka lang kay layout ko dire oh.
Hiking.
Barganda na ko.
Hagdanan ba?
Oo.
Hagdanan.
<laughs> Ganun. Anak kay gituyo.
Ana yun para sa
Oh, dyan yung giingon na laag pa more.
Ilo. Mo.
Kain na.
<laughs>
Gusto mo
Ah?
Gusto mo to?
Oo.
<laughs> Ginusto mo yan.
Tama ya.
Ikaw ang gusto dito.
Dapat nag sa Starbucks sa takaron pag-abot sa Riyadh. <laughs> Tulak na mo.
Dapat ka magpa-Starbucks ka ni ron.
Na?
Ah. Hindi ko rin ni ani
Na? Abi, edge of the world jud siya.
Okay man kay naka cloud nine man.
<laughs>
Okay. Kaya pa?
Sige P C, na sige P C diha.
Lapit na.
Ihikot na to.
Gaggers.
Lapit na.
Asa?
Abi, layo ah.
Ano, gwapo na gani nga view. Dito ta, Jeff, Jeff. Kita ka to, mo downhill ta dito.
Asa?
Ito na ibong to, downhill ta dito.
Ah. Tuyo unon jud siya.
Gwapo kay no?
Na pwede dalan dito.
Live na, live.
Video.
Wala signal no.
Murag layo pa dyan ni mga amigo amiga.
Punto do, mababa lang.
<laughs> Nah, na pala bungtod. <laughs>
Oh, ito pa to. Asa? Ito ba punto? Una sa dito. Kaya dito tong viewing.
Sapatos ako dito mga. Dito pwede pang
Mga bitaw ako, patay lagi, target lang yung
Oh. Sa next view na lang mga amigo amiga.
sapatos ako
Okay mga amigo amiga, nakarating na talaga tayo sa finish line.
Bato pa na yan.
Woo!
Oh, pwede na punta ka rin dito. Well, oh, pwede na punta.
Woo!
Pero dito ta sa ano?
Grabe. Init.
Pwede na. Lupa.
Yun no.
Oh.
Grabe. Diyan, diyan ako nag-live dati. Yung perform ng Westlife. Yung perform ng Westlife dyan. <laughs> Yun no. Lah. Ay, ano pa rin tao dis baba no? Baba pa dyan dis.
Mao to'y pinaka-landmark ko, mao na nga bato ang landmark. Pwede na ganit ta diri lang eh.
Hmm.
Oy, wawa dyan, ya, basig. Paliyon kay sa hangin na.
Uy, mahulog ka diya. Eh, bilang tripod be, set up ta to be.
Tao pa dun no.
Ito.
Grabe.
Saka ganito, Jeff.
Oh.
Pero na nako kaya to.
Continue. Pa-picture ko dire.
Ha?
Oh.
Diri ta una.
Tao na.
Go.
Muadto ko dito.
Ano na mo dito, lain na kito.
Crispy ang pangpang oh.
Punta tayo doon guys. Yun no.
Mao na landmark ka ba to?
Yun no.
Edge of the world.
Yung bato no?
Oh, kanang
Tumoy. Ah, ito ko dito.
The world.
Mag-picture ta ta dire.
picture ra ta doy.
Punta tayo doon guys. Pictorial muna kami, ha? Punta tayo doon.
Yun. Punta tayo dun guys. Dun sa dulo. Kasi doon tayo pupunta. Yun. Okay. So, ito yung baba. Sila. Dito na sila bababa. Mamaya doon tayo. Doon tayo. Oh. Yun, dami din mga Pilipino. Sinadya talaga nila. Yung pupunta ng Edge of the World in Riyadh. Yun yung landmark. Yun yung bangin. Tignan nyo. Yun. Sabayan natin sila. Nice. Tok-tok talaga, tok-tok. Yun. Yun.
Pinaka main main attraction.
Baba tayo doon ha.
Grabe pala yung daan, no? Ang ang tarik.
Yun.
Grabe, oh.
Yun, mahirap ang daanan.
Ang lalim.
Yun.
Sulit yung ano.
Balik tayo doon.
Sulit yung biyahe dong.
Balik, balik, balik.
Todo ah.
<laughs>
Kaway kaway. Sulit yung biyahe oh. Kahit malayo.
Doon yung entrance. Grabe.
Balik, balik, balik. Yun, dito tayo daan guys. Mga amigo, amiga. Grabe. Yun. Ah. Grabe, pangpang na. Pero lag is life eh. Ang goal is magtrabaho pero ano, nakagala. Kahit minsan-minsan. Yun, no? Yun, lapit na tayo. Pwede pa sana dun, no? Ano, baba tayo doon. At least experience po din nyo. Yun, no? Yun sila. Oo. Baba tayo, baba. Yun. Lapit na talaga yung landmark yun na.
Yun. Yun no. Doon na tayo, grabe. Lapit na talaga guys. Nandun na, mga amigo amiga. Doon na lang dyan kayo. Ingon na climbing. Whoop. Yun, malapit na sa katotohanan. Talaga. <laughs> Yun sila. Yun sila. <laughs> Yun oh. <laughs> Lapit na. Grabe, pangpang no. <laughs> Yun. Naabot din natin. Ingat. Yun oh.
Edge of the World. So, nasaksihan nyo lahat. <laughs> Nandun sila. Oh. Way mahay. Okay kayo. So, salamat mga amigo, amiga. Yun. So, palatandaan. Abot tayo dito sa Edge of the World. Nawatas. Bye-bye.